Ako'y may 18 taong gulang. Isa akong taong pinahahalagahan ang kalayaan at katahimikan. Kaya nang nagkaroon ako ng pagkakataong umupa ng isang maliit na apartment na malayo sa lungsod, hindi na ako nagdalawang isip. Nasa humigit kumulang 8 milya ito mula sa sentro ng lungsod, sapat na kalayuan para takasan ang ingay, walang humpay na kaguluhan, at mga sirena na umaalingawngaw sa kalaliman ng gabi. Ngunit sapat pa ring lapit para manatiling konektado kahit papaano sa takbo ng tunay na mundo. Mag-isa akong nakatira roon, kasama ang aso kong si Thor. Isang karaniwang asong kalye na kulay karamelo, pero sobrang tapat. Isa siya sa mga asong umuungol kahit sa hangin lang. Pero mahimbing ang tulog kapag nararamdaman niyang kalmado ka. Mula nang lumipat kami, siya na ang palagi kong kasama. At sa totoo lang, parang likas na babala na rin siya. Tuwing may kakaiba, si Thor palagi ang unang nakakaramdam. Dahil medyo malayo ako sa lungsod, hindi praktikal ang palaging kumain sa labas. Kaya kalaunan, naging normal na bahagi ng araw ko ang umorder ng pagkain sa mga delivery app. Madali, mabilis, at convenient. At sa totoo lang, wala namang nangyayaring masama. Kahit pa may mga kwentong kumakalat tungkol sa mga kahina-hinalang delivery guy, maling order, o mga sitwasyong hindi komportable, hindi ko masyadong pinapansin. Palagi kong iniisip na baka sobrang pinalaki lang, o nangyayari lang sa ibang tao. Siyempre, maingat din naman ako. Iniiwasan kong mag-order ng dis oras na. Palaging tinitingnan ang pangalan ng driver at plaka ng sasakyan, at pinapanatiling malapit si Thor. Sa pangkalahatan, tahimik at payapa naman ang lahat. Pero nagbago yon isang gabi ng Biyernes. Isang gabi na nagsimula na parang karaniwan lang, hanggang sa may nangyaring kakaiba. Isang bagay na hanggang ngayon, pinapaisip pa rin ako kung ang masamang pakiramdam ko ba noon ay purong paranoia lang, o isang babalang sana'y mas pinansin ko. Isang tipikal na gabi ng Biyernes yon. Isa sa mga gabing nagsisimula ng dahan-dahan. Ang araw ay tuluyan ng lumubog sa likod ng mga burol. Iniwan ang langit na kulay asul na madilim at mabigat. Ang mahinang ilaw sa beranda ay halos hindi na nailawan ang paligid ng gusali. May malamig na hanging umiihip, bahagyang pinapagalaw ang mga puno sa malayo. Sa loob ng aking apartment, maayos ang lahat. Buong araw akong naglinis. Hindi man iyon ang paborito kong gawin tuwing Biyernes, pero sa weekend na iyon, darating ang nobyo ko para bumisita. Matagal na rin kaming hindi nagkikita, kaya gusto ko sanang perpekto ang lahat. Nilinis ko ang banyo, nilagyan ng vacuum ang mga alpombra, inayos ang bookshelf sa sala, at pinunasan ng mabuti ang sahig ng kusina gamit ang disinfectant na amoy eucalyptus, yung klase ng amoy na parang naiiwan sa alaala. Pagkatapos ng lahat ng linis, basa pa ang kamay ko sa kakahugas, nang magsimulang umalma ang tiyan ko. Napagtanto kong, sa sobrang abala, Nakalimutan ko nang kumain ng hapunan. Pero ayoko nang dumihan pa ang bagong linis kong kusina. Lalo hindi ko na kayang maghugas ng mga pinggan. Sa totoo lang, ang simpleng ideya ng magluto pa ay nakakapagod na. Kaya agad kong kinuha ang cellphone at binuksan ang Uber Eats. Mabilis akong nag-scroll sa mga opsyon at pumili ng pagkain na pamilyar. Yung tipong comfort food, mabilis, at siguradong walang sablay. Tinapos ko ang order, at ilang segundo lang ay lumabas na ang notifikasyon sa screen. "Papunta na ang iyong order. Driver, Eduardo, puti na Honda Fit Sport." Ang larawan ng driver ay nagpapakita ng isang lalaking nasa gitnang edad. Walang ekspresyon. Yung tipo ng mukha na hindi mo agad mapapansin. Isa sa mga taong hindi mo kayang i-describe kahit nakita mo na. Kumpleto naman ang detalye ng plaka at sasakyan. Wala namang kahina-hinala. Para lang itong isa na namang normal na delivery, tulad ng marami nang dumaan sa akin. Si Thor, ang aso ko, ay nakahiga malapit sa pinto. Tamad pero alerto ang tenga, gaya ng lagi kapag may nararamdaman siyang papalapit. Tahimik ang buong paligid, tanging ang tunog ng kotseng dumaraan sa malayo, at kaluskos ng dahong hinahampas ng hangin sa kalsada ang marinig. Hanggang sa puntong iyon, isa lang itong karaniwang gabi. O sa tingin ko, ganoon nga. Mga 20 minuto matapos kong i-finalize ang order, nag-vibrate ang cellphone ko na may karaniwang notifikasyon. "Na-deliver na ang iyong order. Enjoy your meal." Automatiko akong lumapit sa pinto, halos parang sa muscle memory na lang. Inaasahang makita ang supot ng pagkain sa doormat, gaya ng palaging nangyayari. Parang naamoy ko na nga ang pagkain. Inaasahan ang ginhawang hatid ng isang mainit na hapunan pagkatapos ng nakakapagod na araw. Pero nang binuksan ko ang pinto, wala. Tumingin ako sa kaliwa't kanan ng makitid na pasilyo. Nakakandado ang ibang pinto, tahimik ang paligid. Kumukurap-kurap ang ilaw na dilaw sa kisame, gaya ng dati kapag malapit ng mapundi. Lumabas ako ng bahagya, iniunat ang leeg at sinilip ang harapan ng ibang apartment. Walang kahit anong senyales ng delivery. Bumaba ako ng isang palapag, baka sakaling doon naiwan ng delivery guy ang order. Wala rin. Wala ni isang tao. Ang tanging nandoon ay ang mahabang anino ng artificial na halaman at ang kaluskos ng sarili kong mga yapak. Bumalik ako sa unit ko na may mabigat na pakiramdam sa dibdib. Parang may mali. Sinara ko ang pinto, kinuha ang cellphone, at nagsimulang mag-type ng mensahe sa driver sa app. Pinilit kong kumalma, pero may kirot na ng inis sa dibdib ko. Ang hirap ba talagang iwan sa tamang lugar? Pero bago ko pa maipadala ang mensahe, may tatlong matitigas na katok sa pinto. Si Thor agad na bumangon. Maingat siyang umungol, hindi siya madalas tumahol, maliban na lang kapag may kakaibang nararamdaman. Lumapit ako sa pinto ng may pag-iingat, sumilip sa peephole, at nakita ko ang kapitbahay ko. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Nakatayo siya roon, hawak ang supot ng pagkain ko, at may alalahaning nakasulat sa mukha niya. Mga 30 anyo siguro siya, nakatira sa dulo ng hallway. Hindi kami masyadong nag-usap, maliban sa paminsan-minsang good morning sa elevator. Ngayon, parang nag-alangan siya. Tila pinipili ng mabuti ang mga salita. "Pasensya ka na kung natakot kita," bungad niya habang iniaabot ang supot. "Kasi ako ang kumuha ng pagkain mo. Akala ko mas makabubuti." Napakunot noo ako saglit, naguguluhan kung nagbibiro ba siya. Yung nag-deliver, hindi niya iniwan agad. Nakatayo lang siya dito ng ilang minuto. Parang pinagmamasdan ang mga bintana mo. Parang ewan, kakaiba ang kilos niya. Kinilabutan ako. Kaya hinintay kong umalis siya at saka ko kinuha to. Dinala ko na lang diretso sa'yo. Medyo bumilis ang tibok ng puso ko. Tinago ko ang kaba. Pilit na nilunok ang pag-aalala. Hindi ko agad alam ang isasagot. Nagpasalamat na lang ako ng tipid habang pinoproseso ang sinabi niya. Inabot niya sa akin ang supot, umatras ng kaunti, at dagdag pa niya. "Kung gusto mo, pwede kitang samahan tingnan sa CCTV dito sa hallway." Para siyang parang lutang. O baka sobra lang talaga ang pakialam niya. Isinara ko ng dahan-dahan ang pinto nang makaalis na siya. Si Thor ay nakatingin pa rin sa akin. Para bang may hinihintay. Lumapit ako sa bintana ng sala at marahang hinawi ang kurtina. Wala. Parking lot lang, halos walang laman. Ilaw ng poste at anino ng Costco. Mabango pa rin ang pagkain, pero nawala na ang gana ko. Pagkatapos ng hindi inaasahang pag-deliver at ng babala ng kapitbahay ko, maingat kong isinara ang pinto, inilock ang dalawang kandado, at isinabit pa ang safety lock. Si Thor ay alerto pa rin, inuungot at inaamoy ang sahig malapit sa entrada, para bang may dumaan doon kamakailan. Pinilit kong kumilos ng normal, ayokong palalain ang tensyon. Lalo na ang takot na unti-unting bumabalot sa loob ko. Tahimik akong nagpasalamat sa kabaitan ng kapitbahay ko, at sa kaunting pagpipilit, ipinagpatuloy ko ang gabi ayon sa plano. Umupo ako sa sofa, kinain ng medyo malamig na pagkain, at nagplay ng kahit anong pelikula. Isang romantic comedy. Yung tipong predictable, kasi alam kong kung horror o suspense ang pinanood ko, lalo lang sasabog ang utak ko sa kaba. Habang tumatakbo ang pelikula, humiga si Thor sa tabi ko. Pero hindi na siya kasing relax gaya ng dati. Paminsan-minsan, bigla siyang mapapatingala. Parang may naririnig na hindi ko marinig. Sinubukan kong paniwalain ang sarili na baka imaginasyon ko lang. Baka may pusa lang sa basurahan, o may dumaan na sasakyan, o may kapitbahay na kararating lang. Pero ang pagkabalisa ni Thor ay paulit-ulit, banayad pero hindi nawawala. Pagkatapos ng pelikula, pasado alas 12 na. Nilinis ko saglit ang mga kubyertos at naghanda na para matulog. Tahimik ang apartment.
Pero hindi ito yung karaniwang tahimik. May ibang uri ng katahimikan. Mabigat, parang masiksik ang hangin. Yung pakiramdam ng parang may matang nakatingin sa'yo. Pero ngayon, may kasamang kilabot na hindi ko maipaliwanag. Humiga ako na si Thor ay nasa paanan ng kama, gaya ng nakagawian. Inayos ko ang mga unan, isinara ang mga bintana, pinatay ang mga ilaw, at iniwang bahagyang bukas ang pinto ng kwarto. Pinilit kong ituon ang isip sa tunog ng bentilador, paikot-ikot, parang hipnotiko, hanggang sa unti-unting dinalaw ako ng antok. Pero hindi nagtagal. Bandang 3:00 ng madaling araw, bigla akong nagising sa mababang ungol mula sa paanan ng kama. Nakatayo na si Thor, naninigas ang buong katawan, at nakatitig sa bintana ng kwarto. Nakatayo ang mga balahibo sa likod niya. Ang ungol niya ay malalim, tuloy-tuloy, yung tunog na ginagawa lang niya kapag may tunay siyang nararamdamang panganib. Umupo ako sa kama, kumakabog ang dibdib at nakinig. Sa labas, walang tunog. Pero hindi niya inaalis ang tingin niya sa bintana. Para bang may kung anong naroroon. Isang bagay na hindi ko makita. Umayo ako ng dahan-dahan, marahang hinawi ang kurtina. Sa labas, kadiliman lang. Walang galaw, walang ingay. Pero ang kilos ni Thor, hindi normal. Isinara ko ang kurtina. Pilit pa ring kumbinsihin ang sarili na baka anino lang yon. O hayop lang na dumaan sa bakuran. Bumalik ako sa kama, hinaplos si Thor para pakalmahin siya. At pati na rin ang sarili ko. Sa huli, humiga rin siya uli. Pero ngayon, dikit na dikit siya sa akin. Parang bantay. Pumikit ako. Pero bago pa man ako tuluyang dalawin ng antok, may narinig ako. Isang mahinang klik galing sa likod na pinto. Hindi ako gumalaw. Natigilan ako, buong katawan ko parang nagyelo. Si Thor ay biglang nag-angat ng ulo. Ngayon ay nakatingin na sa kabilang dulo ng bahay. Hindi pa pala tapos ang gabing yon. Sa totoo lang, kakasimula pa lang nito. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatulog ulit. Pero bigla akong nagising sa isang tunog na sobrang kakaiba. Para bang hindi ito nabibilang sa mundong totoo. Tatlong matitigas na katok sa bintana. Hindi mahihinang katok, hindi parang may kumakatok ng magalang, kundi matibay, direkta, para bang may isang bagay, o isang tao, na gustong kunin ang atensyon ko, o alamin kung may tao sa loob. Nauna pang kumilos ang katawan ko, bago maunawaan ng isip ko ang nangyayari. Biglang tumili si Thor sa matitinis na tahol, desperado, halos parang baliw. Tumakbo siya papunta sa bintana at nagsimulang umungol ng malakas, may halong pag-iyak, para bang takot na takot, pero handang ipagtanggol ako. Nakatayo ang lahat ng balahibo sa likod niya, at kinakamot niya ang sahig gamit ang mga paa niya, para bang handang umatake, pero hindi niya alam kung saan o kanino. Ako naman, nanigas. Hindi ako makagalaw. Nilamon ako ng takot, parang malamig na alon ng kilabot na bumalot sa buong katawan ko, habang nakahiga ako sa ilalim ng kumot. Pilit na sinusubukan ng utak kong i-rationalize ang sitwasyon.
Pero ang instinto ko ay sumisigaw, huwag kang gagalaw, huwag kang magsasalita, huwag kang titingin. Parang lumiit ang kwarto ko, parang masikip ang hangin. Tahimik na tahimik ang paligid, maliban sa nakabibinging tahol ni Thor at ang alaala ng tunog ng katok na iyon, na parang nararamdaman ko pa sa mga buto ko. Ang bintana ng kwarto ko ay nasa likuran ng apartment. Tanaw ang maliit na bakuran na may bakod. Hindi ko madalas gamitin yon. Isolated. Halos walang access. Walang dahilan para may tao roon, lalo na sa oras na ganito. At ang mas masama pa, alam kong ang bintanang yon ay hindi maayos ang kandado. Sira na ang lock simula pa noong lumipat ako. Nilagyan ko lang ng kahoy para hindi mabuksan agad. Pero hindi ako kailanman lubos na nakaramdam ng seguridad doon. Habang pigil ang hininga at kumakabog ang dibdib ko, dahan-dahan kong inabot ang cellphone ko sa tabi ng kama. Nanginginig ang mga daliri. Isinuot ko ang earphones. Parang iniisip na kung hindi ko marinig ang labas, ligtas ako. At agad kong tinawagan ang 190. Hindi pa man tumutunog ng buo, sinagot ko na. Bulong lang ang lumabas sa bibig ko. Halos kasabay ng luha na pilit kong nilulunok. May tao sa bakuran ko. May kumatok sa bintana. Sira ang lock ng bintana, pakiusap. Sinabihan ako ng operator na kumalma. I-lock ang lahat ng pinto, at manatiling naka-on ang linya. Pero halos hindi ako makahinga. Lalong hindi ako makagalaw. Si Thor ay patuloy pa rin sa pagtahol. Ngayon ay nakadikit na ang nguso niya sa salamin. Ramdam niya, at alam ko rin sa kaibuturan ng loob ko, may tao sa labas. Isang taong hindi dapat naroon. Isang taong, sa kung anong dahilan pinili ang mismong bintana ko. At tanging maasahan ko na lang na dumating ang pulis bago pa siya makapasok. Habang nakabulong pa rin sa telepono kasama ang operator ng pulisya, pinilit kong bumangon mula sa kama. Nang lumapat ang mga paa ko sa malamig na sahig, naramdaman kong nanghihina ang mga tuhod ko. Para bang anumang sandali ay bibigay sila sa bigat ng takot. Si Thor ay nasa bintana pa rin, tumatahol ng malakas, pero ngayon ay panakanakang sumusulyap sa akin. Para bang sinasabing, gumawa ka ng kahit ano, kumilos ka. Nakahawak ako sa cellphone sa isang kamay habang dahan-dahan akong lumabas ng kwarto patungong kusina. Halos hindi na umiingay ang mga yapak ko. Ang bawat anino sa paligid ay parang gumagalaw. Binuksan ko ang unang drawer at kinuha ang pinakamalaking kutsilyo na mahahawakan ko. Basa na ng pawis ang mga daliri ko, pero mahigpit ang hawak ko sa hawakan nito. Kailangan kong maramdaman, kahit papaano, na may kontrol ako. Sabi ng operator, may papalapit ng mobil, may pulis nang papunta. Pero baka abutin pa ng ilang minuto. Mga minutong parang walang katapusan. Lumapit ako sa bintana ng kusina, ang tanging bintanang may malinaw na tanaw sa kalye. At sinigurong hindi ako magbubukas ng kahit anong ilaw. Dahan-dahan kong tinaas ang isang bahagi ng kurtina gamit ang dulo ng daliri.
Sapat lang para sumilip sa labas. At doon ko siya nakita, ang puting sasakyan, nakaparada sa kabila ng kalye, katulad ng nasa larawan sa app. Honda Fisport. Walang ilaw, walang kilos. Para bang matagal na itong nandoon. Para bang naghihintay. Doon na halos huminto ang tibok ng puso ko. Sa unang tingin, mukhang walang tao sa gilid ng kanan ng building ko. Yun ang bakanteng lote na ginagamit ng mga kapitbahay. Minsan pinaparadahan ng trailer, pinaglalaruan ng aso, o tinatapunan ng lumang gamit. Pero sa gabi, isa lang itong malawak, madilim na espasyo na may matataas na damo at kalat-kalat na bakod. Pero may isang bagay doon. Isang anino ang gumagalaw. Mabagal ang mga hakbang. Hindi sa labas ng bakod. Hindi sa loob. Nasa loob na siya. Sa mismong bakuran ko. Kitang-kita ko ang silweta niya. Sinasalamin ng maputlang liwanag ng poste. Dahan-dahan siyang lumalapit sa mismong dingding ng apartment ko. Para bang may hinahanap o may tinitiktikan. At doon ko nakita ang refleksyon ng suot niyang damit. Isang shirt na maputla. Siya yon. Ang delivery guy. Wala nang duda. Ang lalaking nag-deliver ng pagkain ko, yung sinabi ng kapitbahay ko na sumisilip sa mga bintana, ay narito ngayon sa bakuran ko. Sa kalagitnaan ng gabi, matapos umalis na dapat, at siguradong hindi siya nagkamali ng bahay. Alam niyang narito ako, at mukhang alam din niya ang gusto niya. Ang kutsilyo sa kamay ko ay parang wala ng saysay. Si Thor ay hindi na tumatahol, umuungal na siya, umaatungal, parang sumisigaw para sa akin. At ang tanging magagawa ko ay magdasal na dumating ang pulis bago pa siya makapasok. Ang mga minutong lumipas sa pagitan ng huling sulyap ko sa bintana at ang tunog ng sirena ay parang pinakamahaba sa buong buhay ko. Naupo ako sa sahig ng kusina, nakasandal sa kabinet, at hawak pa rin ang kutsilyong nanginginig sa kamay. Si Thor ay paikot-ikot sa paligid, paungol-ungol at tumatahol ng pigil. Para bang alam niyang andyan pa rin ang panganib, pero nararamdaman niyang papalapit na rin ang kulong. Nang marinig ko na sa wakas ang mga sirena sa malayo, biglang bumigay ang buong katawan ko. Ang mga luhang pinipigilan ko mula pa kanina ay sabay-sabay nang bumagsak. Hindi na ito basta takot, ito'y pagod. Sobrang pagod sa pagkakaalerto ng katawan at isip ng matagal. Para bang tuluyang nabasag ang ilusyon ng seguridad na akala ko'y totoo. Hanggang sa gabing iyon. Makalipas ang ilang minuto, kumatok ang dalawang pulis sa pinto. Maingat, pero may kumbiyansa. Binuksan ko ang pinto habang nanginginig at hikbi ng hikbi. Hawak pa rin ang kutsilyo. Isa sa kanila, isang babae, ay kalmado akong pinakiusapan na ibaba ito. "Ligtas ka na ngayon," sabi niya. Habang umiiyak, sinubukan kong ikwento ang lahat, ang katok sa bintana, Ang sasakyan ng delivery guy, ang pagkakita ko sa kanya sa bakuran. Ulit-ulit kong sinasabi ang mga detalye, kahit nahihirapan akong huminga. Habang ang isa sa mga pulis, yung mas bata, ay pumunta sa likod bitbit ang malakas na flashlight. Ang isa naman ay tumawid sa kalsada para tingnan ang Honda Fit na puti na inilarawan ko ng eksakto. Pero pagdating niya roon, wala na ang kotse. Bigla na lang itong nawala. Walang ilaw ng preno, walang tunog ng umaalis na makina, wala ni anino ng gulong. Parang alam ng lalaki ang eksaktong oras kung kailan siya dapat umalis at paano. Pero sa bakuran, ibang usapan. Bumalik ang pulis na nagsiyasat sa likod ng bahay. Mabigat ang ekspresyon ng mukha niya. May tao nga rito kanina. Walang duda. Itinaas niya ang cellphone, ipinakita ang larawan ng mga bakas sa putik. Diretsong nasa tapat ng bintana ng kwarto ko. Malinaw ang hugis ng sapatos. Basa pa ang lupa dahil sa ambon kaninang hapon. Kaya imposibleng hindi sariwa ang mga yapak at hindi lang basta dumaan. Ang direksyon ng mga hakbang ay pahiwatig na iniikutan ng dahan-dahan ang bahay. Tila pinagmasdan. Napakunot noo ang babaeng pulis sa tabi ko. Sabi mo siya ang delivery rider. Uber Eats. Tumango ako, pinakita ang notifikasyon ng app, pangalan ng driver, at plate number. Agad nilang inirecord ang lahat. Sabi nila, susubukan nilang hanapin ang sasakyan at tingnan kung may mga naunang reklamo laban sa account. Pero pagkatapos ay may sinabi sila mas kakaiba. Sabi mo, nakita mo siya sa field. Pero ngayon wala na siya. Wala sa kotse, wala rin sa paligid. Ang field, na karaniwang bukas at tanaw kahit sa gabi, ay tila walang tao. Wala ni isang aninong gumagalaw. Para bang bigla siyang nawala. Parang hindi talaga siya nandoon. Pero nandun siya. May mga bakas. Si Thor ay nagya. At nakita ko, sa sarili kong mga mata, ang rider, nawalan ng aktibidad ng ilang oras matapos ang insidente. Sa app, naging offline. Hindi na tumanggap ng orders. Hindi sumagot sa mga mensahe. Walang bakas ng kilos. At habang lumilipas ang oras, lalong hindi ito nagmumukhang aksidente. Lalong lumalabas na planado ito. Maaring mas malala pa. Habang abala pa ang mga pulis sa pag-inspeksyon ng paligid, narinig ko ang pagbukas ng pinto sa dulo ng pasilyo. Ang kapitbahay ko, yung parehong lalaking nag-abot ng pagkain ko, at nagbabala tungkol sa kakaibang kilos ng delivery guy, lumabas ng unit niya. Halatang bagong gising. Nakasuot ng lumang shirt at tsinelas. May bakas ng pag-alala sa mukha. Lumapit siya ng dahan-dahan, pero nang makita ang mga pulis, agad siyang nagsalita. Ako po yung kumuha ng pagkain niya. Nakita ko yung rider na parang sinusilip ang mga bintana. Nagtaka ako, kaya hinintay ko siyang umalis. Tapos ako na lang ang nag-abot sa kanya. Gusto ko lang tumulong. Nagpasalamat ang mga pulis sa impormasyon. Isinulat ang detalye ng sinabi niya.
At sinabihan siyang maging mapagmasid sa susunod na mga araw. Pagkaalis ng mga pulis, humarap siya sa akin. May kabaitan sa tingin niya, pero may kasamang pag-alalang totoo. Para bang gusto niya akong tiyaking ligtas. "Kung gusto mo, pwede kang matulog sa unit ko ngayong gabi. Para lang sigurado, ako na lang sa sala, kasama yung aso. May CCTV at doble ang kandado. Makakapagpahinga ka ng mas maayos." Nag-alinlangan ako. Alam kong totoo ang intensyon niya. Nakita ko sa mata niya na gusto lang niyang tumulong. Pero may bahagi sa akin, siguro matigas ang ulo, o sadyang pagod na pagod lang, na naniwalang tapos na ang pinakamasama. Na ngayong dumating na ang pulis at kumpirmadong wala na yung lalaki, safe na ako. Ngumiti ako ng mahina, tinanggihan ang alok, at sinubukang magmukhang kumbiyansa. Si Thor, bagamat gising at alerto, ay hindi ako iniwan kahit saglit. Maingat kong isinara ang pinto. Nilock uli ang lahat ng kandado, at isinandal pa ang isang upuan sa loob ng likurang pinto. Inikot ko ang buong apartment, sinilip ang mga bintana, kinumpirma ang mga ilaw, at isinara ang lahat ng kurtina. Lahat ay tahimik, pero kahit walang anomalya, ramdam pa rin sa hangin ang tensyon. Para bang may usok ng kaba na hindi kita, pero ramdam. Pero ang katawan, kapag sobra na ang pagod, bumibigay din. Sa huli, bumagsak ako sa sofa sa sala. Hawak pa rin ang kusilyo, habang si Thor ay nakasiksik sa paanan ko. Naiwang bukas ang mga ilaw sa veranda at kusina. At kahit hindi pa rin tahimik ang puso ko, unti-unting bumigat ang talukap ng mata ko. Tinangay ako ng antok, hindi yung masarap, kundi yung sapilitang tulog na dumarating kapag hindi na kayang makipaglaban ang katawan. Hindi ko alam kung gaano ako nakatulog. Siguro isang oras, baka 2 oras lang. Pero eksaktong 2:00 ng madaling araw, nagising akong muli. Hindi dahil sa tunog, kundi dahil sa isang pakiramdam. Yung parehong pakiramdam kagaya kanina, na hindi ako nag-iisa, na may matang nakatingin sa akin. At sa pagkakataong ito, ang narinig ko ay higit pa sa simpleng katok. Bumangon ako mula sa sofa, medyo groggy pa, habang mabilis ang tibok ng puso ko. Kahit wala pa akong malinaw na dahilan. Si Thor ay muli na namang nagpakita ng kaba. Para bang naramdaman niya uli. At saka ko narinig ang tatlong malalakas na katok sa pinto. Agad akong kinabahan. Nanigas ako. Lahat ng instincts ko nagsabing, "Huwag mong buksan yan." Pero may narinig akong boses. Pamilyar, matatag pero kalmado. "Ma'am, pulis po ito. Pwede niyong buksan. Ligtas na kayo." Sumilip ako sa peephole bago magbukas, at andun nga sila. Ang parehong mga pulis na dumating kanina. Yung babaeng opisyal na nakausap ko noon ang nasa harapan ko.
Pero may kakaiba sa mga mata niya. Mas kaunti ang formalidad, mas maraming pag-aalala, at sa isang banda, pagluwag ng loob. "Pasensya na kung naistorbo ka ulit," mahinahon niyang sabi. "Pero gusto naming sabihin ito ng personal." Tumingin lang ako sa kanya, hindi agad makasagot. Si Thor ay alerto pa rin, pero nanatiling nakatabi sa akin. Tahimik, para bang alam niyang may mahalagang mangyayari. At doon na siya nagsalita. "Pagkaalis namin kanina, nagdesisyon kaming manatili malapit, palihim. Isa sa mga kasamahan namin ang pumuwesto sa isang bakanteng unit dito sa building. Sa loob mismo, para kung sakaling bumalik siya." Parang huminto ang mundo ko saglit. Hindi pa rin ako makagalaw. Pigil ang hininga ko. At bumalik nga siya. Bumagsak ang mga salitang yon sa akin na parang avalanche. Yung delivery guy, bumalik sa parehong lugar kung saan siya unang nagpark. Bumaba ng kotse, dumaan sa parehong daan, at sinubukang lumapit sa pinto mo bandang 2:00 ng madaling araw. Pero sa pagkakataong ito, nahuli na siya bago pa man siya makalapit. Tiningnan niya ako sa mata. Diretso. Para bang gusto niyang siguraduhin na naiintindihan ko ang bigat ng sinabi niya. "Hawak na siya ngayon. Dinala na namin siya. Base sa mga ebidensya, testimonya, at footage, kakasuhan siya ng tangkang trespassing at posibleng stalking." Tahimik ang lahat, pati sa loob ko, para bang tumigil ang oras. At saka siya nagsalita muli, mas malumanay, may halong pag-aruga. "Ligtas ka na. Wala ka nang dapat ikabahala." Nagpasalamat ako, halos hindi na makalabas ang boses. Isinara ko ang pinto ng dahan-dahan. At doon ko lang unti-unting naramdaman ang bagay na pinakamalapit sa ginhawa. Pero hindi pa ganap na kapayapaan. Kasi kahit hawak na siya, kahit may katiyakan ng kaligtasan, may nabago sa akin nung gabing iyon. Ang ideya ng pagiging mag-isa, na dati ay nangangahulugang kalayaan, ngayon ay may halong pangamba. Ang bintanang dati pinapasok ng sikat ng araw, ngayon ay paalala ng isang anino. At ang mundong nasa labas, na dati ay parang malayo, umasok na, lumapit ng sobra, hanggang dito sa loob ng mundo ko. Pero kung may isang bagay akong natutunan, hindi ko binalewala ang kutob ko. At marahil, yun ang dahilan kung bakit ako buhay. Kahit naaresto na siya, kahit sinabi nilang, ligtas ka na, hindi pa rin ako nakatulog ng gabing iyon. Pinipilit ng katawan na magpahinga, pero alerto pa rin ang isip. Paulit-ulit na inaalala ang bawat detalye, bawat desisyon, bawat segundo ng katahimikan na ngayon ay parang puno ng kahulugan. Ang tunog ng kutsilyo sa drawer, ang malutong na katok sa bintana, ang boses ng kapitbahay, ang mga pahol ni Thor, lahat ng iyon ay paulit-ulit na tumutugtog sa isip ko.
Parang natrap ako sa liplay ng isang bangungot. Umalis ang mga pulis bandang 3:00 ng madaling araw. Pero nanatili akong nakaupo sa sofa hanggang sumikat ang araw. Yakap-yakap si Dor. Nakatitig sa pinto habang nanlilimahid na sa antok ang mga mata ko. Sa unang pagkakataon, ang apartment na tinawag kong tahanan, pakiramdam ko'y maliit, mahina, bukas. Sa mga sumunod na araw, pinapalitan ko ang kandado. Inagawa ang lahat ng bintana. Nagpakabit ng CCTV. Pero kahit anong security update ang gawin ko, hindi na bumalik yung pakiramdam ng kontrol na akala ko'y meron ako. May itinuro sa akin ang gabing yon, isang bagay na hindi mo mararamdaman sa mga kwento sa internet. Hindi mo mahuhugot sa mga video ng katatakutan. At hindi maipapaliwanag ng mga paalalang, mag-ingat ka. Ang tunay na takot, walang background music. Dumarating siya ng tahimik. Hindi mo siya agad kita. Minsan, nag-aanyong parte lang ng normal mong araw. Mula noon, hindi na ako muling nagpa-deliver ng pagkain sa Uber Eats kapag mag-isa ako sa bahay. Para sa iba, baka mukhang paranoia. Pero para sa akin, naging instinct. Reflex ng isang taong gustong mabuhay. Dahil ngayon, alam ko na. Minsan, ang kasamaan ay hindi dumarating na may galit. Dumarating siya na parang simpleng katok sa pinto. At kapag napagbuksan mo na, huli mo nang marerealize na nasa loob na siya. At kung ikaw kaya ang nasa kalagayan ko, kung kinilabutan ka sa kwentong ito, like mo ang video. I-comment mo kung anong gagawin mo kung ikaw ang nandyan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa iba pang totoong kwento. Mga istoryang parang galing sa bangungot. Dahil hindi mo kailanman alam kung sino ang nasa kabila ng pinto.